Morning, Philippines! It's a Saturday sunny day ngayon, mga kadugo. Ayan, yung init. Ang tindi ng sikat niya. At andito tayo sa mga nagtatanim ng kamote. Atin silang ibibidyo.
Maguguts lang ako.
Yan. <laughs> Ganito ang magtanim, mga kadugo. Ito yung mga expert. Kaya kung nais nyong magpatanim,
Post lang.
eh, message lang po kayo. two fifty ang kalahating araw. five hundred ang isang araw ang tanim nila.
Eh, panis.
Kontrabida kami di tame. Siyempre, di fifty pesos ko nga.
Super ka nagkontrami kami ng tiwan.
Yeah. When? Joke, joke. Uh, sila na yung magtatanga. Kung wala kayong itatanim, ipro-provide nila. Magkano? Ang isang ektarya? Hindi, wag anak ah.
Ay, daka mo, antay ta, dati ten thousand.
Oh, di twelve thousand pati di commission mo anak.
Awon ah.
Arawan na lang, arawan.
Awon ang inadlaw no naikit ten thousand latan.
<laughs> Oh. Ah, wala ka ng commission?
Oo, kahit na wala.
Eh, yung tandan ng nagtatangaw?
Eh, iba pa yun ah.
Iba pa yon, oh. ten thousand yung talbos lang mga kadugo. Iba pa yung magtatangaw.
Magtatanim ko na.
Mag, yung magpuputol.
Iba pa yung tanda ng tanim.
Ganyan oh, dalawang kwan ang ano niya. Tapos pahiga mga kadugo yon oh.
Hindi lang yung ten thousand.
Mahal no? Naggagagi min dagito nga ko.
I-priton to man time di ko man.
Why, niya prednak to man. Oh, ayan mga kadugo. Makita ko mami, eh, di rupa yu ah. Kumita ki.
Ay, pangato yung ano dagita rupa yan.
Wala, naka, na, nakamisuot.
Oh, wen, oh, ang galing nila mga kadugo oh.
Kami, kamisuot eh.
Ayan, yun naman. Oh. Mag-isa lang ang ano mga kadugo. Mag-isa lang yung nag-araro. Oh, say hi to my vlog. Apong, nay, awam ito.
Hindi, tangat mo ka nung may datarupa. Mapaw ka nung makita na ka.
Wen, alang at tabakam nay. Nay, nagdakil ati baka kadugaw. Ay, ni Madam! My God, Madam! Oh, Madam yan. Madam may-ari. <laughs> Oh, si Madam yan. Ito si Madam ang mabunganga. Ang mabungangang Madam. Madam, yung mukha mo. Say hi.
Hello mga kadugo, iba na naman ang tinatanim namin.
Oh. Na pinagbusit. Si.
Panay kamuti na naman, baka dito na kami yayaman.
<laughs> Na hindi ko hindi yumaman sa saging. <laughs> Lahat na lang trinatry kasi nais yumaman mga kadugo. Hindi, joke lang. Ayan oh. Hindi pa pa na naman aking ubihin.
Paalam ko ba, Jay? Talo ko mo, madam.
Paluto da tahan tayo na awitan eh.
Pamayat ah, nangatati si datay oh. Bulalo ko mamit ang around. The more you give, the more you receive. Kuna na ni Apo Diyos. Wayne, pag busog-busugin mo yung mag, nag-aano sa'yo.
Pamakanak kita. Pamakanak.
Wayne, the more you give, the more you receive. Kuna na.
Guys.
Nya ba, guys?
Wait na ba guys? Apay dinawat ko din ti among kuya madi.
Amo nga, padpada ka nito. Unsan da ka ang paggaburda.
Ay, nangiginaday jay.
Munano nga ay?
Ikatik tulatan. Anang ko may friend.
Blessing mit kanya ka jay.
Ben, di ba ano na yun na Apo Diyos ti lima nga nagpakangkat sa nga ribaw.
Mm.
Ninayunan na lima ka ba? Di lima ribaw, di ba?
Ay, kasupay ah.
Oo, ganun lang yun.
Ni awan pay! Manulang mit may pakang ko ngay nga.
Ayan sila mga kadugo. Sa, ilan sila?
Awan pinagastos ko dyan nga lima gasot.
two, four, six, eight.
Katorse kami amin, pati ni Cardo.
fourteen daw silang lahat.
Pati ni Madam.
Ay, malmalem. Yeah.
Malmalim bagay sa ato nga mabaling nga pigtaw lang.
Ito may sektarya.
Ma mamulaan nga sa amin.
Wey.
Umana di ka.
Amo wiwiwinan at among marod mamula namin.
Ngim awan ti ilakon. Madamag tubon! Biday maikan na kano ni Bagis Cardo no kanta mabayag ko na no kan kano gigit niya mamulaan.
Mano?
Kalinan?
Haan ah.
Aglako kayo pa ya.
Ayan mga kadugo.
Ato pa dyan may misa na nga buno kay nakatadaw.
Ganito ang magtanim. Inaararo nila and then nilalagyan ng abono. Tapos, pagka buhay na, yung nakatayo na yung itinanim, ano man yun?
Ano? Ay haan.
Gano'n man eh. Ano na yun?
Mag-aararo ulit.
Aararuhin uli para, ano, yan.
Nakita mo na yung pan? Ano na?
Nasobraan tayo kano tinamulaan dyan.
Kung ano gawin niya. Kukuha ato yan tiba. Ijigay.
Kasi tapat ni gamin ti nyog.
Uy.
Ay, nakita to to na ipasurvey na.
Ayan mga kadugo.
Wait.
Uy na jay narate.
Merienda time mga kadugo. Yan.
Rinayog. May tado bakla ta sasakin na yung pinagubra.
Bakery bread. Ang dami. Oh. Soft drinks.
Bakla ajay kakasimit aja anak na ni Tayog ta.
Kapangpangan ko pa lang, madam.
Idagbabasa, di ba high school aja ko tet? Magmagna kano pima niluglugan ni Rubin ko. Di na pan sunsunduin.
Makadomingo tayo nga gasgas yung ginagsakit.
Hmm. Baka ti pa tinapay.
Ay, sakit.
Dapat. Wey, nagdoble kayo.
Kita mo may atoy apukok.
Madi kami ma, madi kami makamulan no kwa.
Say hi. <laughs> Ate apukok. Manit tuming eh.
Bakla.
Oh, apukok.
Hi.
Wina,
Umukat. Apukok ti.
Apo Tumeng!
Maden! Di dapan pa yan. Di ba apukik ni Mamang Mau?
Wina, wen, apo kayaw.
Apukok ni Mamang Mau.
Apo ko talaga
Madi ah, anti na
Ayan. Ayan.
tumingin.
kayo. Siyak ata kin ap apong da kayaw.
Ano ka? Hmm, talaga nga bakla.
Santo ni Gina, santo day tine.
Sungar apo ko tuming.
Ayan.
Apong naman ay sudan madubli nga apong eh.
Apo ko tuming araw No, aga naman eh, napuko dapan.
<laughs> Mukat, dakas jay.
Naka-make up ka kuma, kong.
Nakakita mo na ikatan ni kiday kiday no.
Maday ante. Maday ikat.
Ito yung unang tinamnan nila mga kadugo. Ayan. eight thousand square meters. Buhay na yung tinanim nila.
Uray ka namin no granite tan pare sa kasabaan. Wey.
So dapat ano, dati number mo.
Da kanya bagi.
Ayan, ito naman yung saging.
Parta milatang ko lang.
Ayan. Ito, tatamnan nila mga nine thousand square meters siguro ito mga kadugo.
Kinupi na taga pang kopitek may. Kaya ano pa ka, pati nila pakita kini runo tayo talaga kopitin na tagapan mo. Gibalais. Talo ka tagapan na kami ti kinupi mo.
Dunot.
So, yung unang tangaw nila mga kadugo, uh, one point seven ang natamnan nila. So, itong pal-, pa-, palakay, itong pinagkukunan nila ng tinatanim. Sa Tagalog is, ay sa Ilocano is palakay ang tawag mga kadugo. Ano ulit? Mag, di ba? Mag, ano to? Magkakaroon uli ng talbos. Then, pwede nilang ibenta ito mga kadugo. ten thousand daw yung isang ektarya na tatamnan mo. Ang tinda nila is ten thousand ang isang ektarya. So, kaya daw niyang tamnan pa ng uh, three hectares. Dalawang beses pa na ma-, matatangawan mga kadugo. Ay, isang beses pa. So, hanggang dito ang kanilang tatamnan mga kadugo. Ito, tatamnan nila. So, maghapon sila mga kadugo na magtatanim. So, that's it for today's video mga kadugo. Thank you, thank you so much sa mga manunood dito sa aking uh, vlog at magsusubscribe dito sa aking Tupo-Tupong channel. Thank you! Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan. Well, sige, sige man! God loves us so much. Baba, isa lang, isang ganyan lang.
Diyan ka lang dun eh. Ako matabo.
Ah, tabo! <laughs> Apag digaos pa di aji, ma'am ah.
Ikot ko. Tuno maksayak.
Ah.
Si kanto tanong picture na kani ko kita.
Jay kwa. Jay kwa ko nam.
Tuno makisayan to.
Bye-bye.